Ang lalim na nung nagabitin dito yun ah.
Yun oh. Good morning, good morning.
Tapos pababa ngayon oh.
Oh, pababa. Alas 11.
Oh, nakakain ka?
Good morning. Yun oh.
Swerte pa naman to.
Swerte daw yung saging ni ano, master. Sa <laughs> chumampion kaya. <laughs> Kasama si Tablas. <laughs> Yun oh mga master, pang-umagahan.
Saba naman, ay, hindi naman yan saba eh.
Ano ito?
Yung swerte daw ay yung saba eh.
Ayun. Kain muna tayong saging.
Ang lalim na nito, oh, layo na ako.
Ang dami nag-bait and wait. Oo.
Wait and wait yan, pre.
Kain tayo mga master. Good morning sa inyong lahat for today's vlog. Dito tayo sa Kalunakon. Nagkalma.
Medyo mababa na kayo dito?
Malalim pa dyan. Dito pa rin ang mababaw sa nadaanan ko.
Hindi na ako sa daan.
Yun mga master. Ready na tayo. Kasama natin ay ano, Tablas, sa si Parin Luis, si Makmak.
Shoutout dyan sa ano, kapitan ng Sabeki Angler, kay Kapala. Nasaan ka na? Paasa ka na naman. <laughs>
<laughs>
Pinaasa mo na naman kami ah.
Tayo na. Yun mga master. Doon na lang tayo sa ano. Doon tayo banda sa may nag-bait and wait. Ayun mga master, set up natin. Ito pa rin, Capung 702, Sharky 3. Tapos, lure na ano, yellow green. Ayan. Malalim pa ang tubig. Yun lang ang kagandahan dito, malalim tubig, may nakagat. Ayan mga master, update na lang pag doon na tayo sa spot. Yun. Mga master, try natin maghagis na agad. Dala. <laughs> Tinikman. <laughs> Oh. Binigla naman. <laughs> Daw, toy.
Dalawa.
Wala ka, dalawang surip. Ay hindi, one spot yung isa. Oh, humila na rin. <laughs> Walang dala yung kanyang hila.
Papo kaya?
Ha?
Papo kaya.
Maraming huli. Maraming huli na yung papa mo.
Ano?
Ayos ano, nasa na?
Hindi kasi malayo.
Ayos nga naman. Lilibre na ulam ano?
Layo naman yan sa'yo eh.
Ha?
Malayo yan sa'yo.
Malayuan to kaysa hindi, mas madaming makahuling ganyan sa inyo. Ito ay depende lang ay. Ito yung paswertihan ka lang. Kaso pag nakaswerte ka naman ng malaki, isa pa lang, may ano na, yung may gana-gana na malaki.
Ganda na.
Ayos tayo dyan. Yan mga master, sigar, hindi na kuna ng video. Eh, hindi na kuna ng video ito. Fish on. Ano to? Oh, checkered. Ay hindi, kanuping. Namata. Bumarkada. Fish on, maliit. Eh, kahit maliit. Ay, masasarap na isda oh. Oh, ang ganda. Ito yung masarap sa sinaing. Tiki. Uy. Oh, tiki. Laki ah.
Fish on. Okay. Ah, surip. Oh, lakas oh. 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 Surip mga master. Surip. Yan mga master, oh, surip. Fish on. Oh, surip. Surip. Ay, nakawala. Oh. Fish on. Matudo to. Oh. Matudo ka pa ha. Matudo ka pa ng bira ha. Huli natin mga master.
Umaba niya sa San Agustin ano yan.
Ang laki nito oh, pare sa San Agustin.
Ayan.
May bagaong pa eh.
Sayang yan, aking magaog na lang sana yan. Maaga po.
Ay, si ano kaya?
Ewan ko, doon pumunta sa kabila yan ay.
Saan kabila?
Pumunta sa kabilang bato ano eh.
Pero ayos din doon ay. Doon ako dinabihan ng malaking kanuping. Yung man din kanuping ko doon nadali.
Ba't wala kayang... Yun! Oo. Sumunod na.
Kaya, dali na naman. Madaliin mo na pag malapit na. Madaliin mo na. Oo, hihila pa yun eh.
Ano naman na video? <laughs> Ikaw pala naka-video. <laughs>
Ah, pula ka, pula yung akin.
Oo.
Ganda pa naman.
Bago nakawala pa oh. Anong likot naman? Hindi ko nga madampot. Hindi, mapagod ka. Inaganda-ganda ng tama oh. Saan mo nahuli yung malaking ano? Sigaras?
Diyan.
Laki.
Ang ganda.
Angoy. <laughs> Bugaong to.
Oo, gaon yan.
<laughs> Oo.
Iba ang laban eh.
Oo. Eh.
Ay, ganda nga.
Hindi ka nagkamali.
Malaki, master.
Aba.
Ah, <laughs> ang nipis sa sabit, ang nipis.
Ang taba.
<laughs> Ang nipis na sabit. Angat ka. Kung may konti pa, yari na. <laughs> Kung may konting kibo pa.
Nabinyagan ng tuhugan na bago.
Nalagot yun sa'yo ay.
Hindi ka nalagot.
Ay, isang din ng laki ay. <laughs>
<laughs> Laki.
Kirig-kirig na.
Kilig-kilig ay. Nagatunog-tunog pa ang ongkong.
Kaya nga, good size siya.
Magpakahirap pa sa malayo. <laughs>
Ito lang pala.
1 hour later.
Ito na nga ako akin, no? Hindi na ako nagpalit. Mabili na lang.
Rin ang kanina malalim.
Dapat mabili na lang ulit akong bago nito.
Oh, meron dito bugaong.
Ay, champion ka sa sigar.
Ay, paglaban ko akin ito. Hindi mo na ilalaban? Hindi ko na ilalaban to, pero smallest.
<laughs> Ah, may maliit na smallest yan, oh.
Meron, meron.
Pangit yung tiki ko.
Oh, ay mas maliit pa ang smallest ko, oh.
Ano okay?
Oh, dalawang kanuping na maliit.
Oh, yan oh. Oh, wala ka. <laughs> Tapos wala pa rin huli na. May huli na siya.
Tayo doon!